Ayan po, magandang araw po sa lahat. Ayan, welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, ang lulutuin natin today ay ginisang pusit po. Ayan, ang ating mga sangkap, syempre, andyan ang ating pusit. Hindi ko na po siya hinihiwa-hiwa kasi maliliit lang po. Andyan po ang ating sili, kamatis, bawang, sibuyas, luya. May patis po tayo, oil, Magic Sarap. Mayroon po tayong garlic powder at black pepper. Nandyan din po ang ating asin kung kinakailangan. Yan po ang ating mga sangkap sa ating lulutuin ginisang pusit. Yan na po. Ginisa ko po una-una ang bawang. Sumunod po ang ating sibuyas at luya. Sumunod po ang ating kamatis. Ayan, igisa-gisa lang po natin. Ayan. Tapos lagyan ko lang siya ng konting patis lang po. Konti lang. Ayan na po, ginisa ko po. Ginigisa ko na po ang ating sibuyas, bawang, luya, at kamatis. Nilagyan ko lang siya ng konting patis. Ayan, ilalagay ko na rin po ang ating pusit. Yung pusit po ay nagtutubig, kaya hindi ko muna nilagyan ng tubig. At yan na po ang ating ginigisa. Ayan na po, nilagay ko na po ang ating pusit. Hindi ko po siya hiniwa kasi maliliit lang po to. Liliit pa yan pag naluluto na. Ayan, nilagay ko na rin po ang ating bell pepper at ang ating sili. Ayan, pwede na pong lagyan ito ng, lalagyan ko na rin po siya ng kwan, garlic powder at black pepper. Ayan, ito na po ang ating ginisang pusit. Ayan, <laughs> nag-black na po siya. Ayan, nagtubig na po. Kaya sabi ko, wag nating lagyan ng tubig. Tinemplahan ko na po yan. Okay na po yung lasa. Kaya pwede na po. Ayan. Yan po ang ating ginisang pusit. Naging adobong pusit. <laughs>